Tingnan niyo kung anong ginawa ko. Binaon ko yung, ito yung daliri ng paa ko. Ting, ting, parang, <laughs> parang crabs. <laughs> Binaon ko sa may buhangin habang nakikipagkwentuhan at pinagmamasdan ang dagat.
Hi guys! Isang magandang magandang hapon pong muli sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa may Wakra Beach para tayo ay magbabad dito sa may dagat. Pero bago po ang lahat, intro po muna tayo. At ito na nga po, ating itutuloy ang ating uh, pag-video. Nandito tayo ngayon sa may Wakra Beach para tayo ay magbabad at least once a week. Pumupunta po tayo dito since Thursday ngayon. Yan. Nagpunta tayo ulit para tayo ay magbabad sa dagat. Kasi yung uh, tubig ay medyo warm siya. Maganda siya sa gout, sa arthritis at sa plantar spar. Yun ang ginhawa. Kaya kailangan uh, kahit papano ay pilitin nating uh, makapunta ng dagat at least once a week. At uh, since uh, day off natin ng Friday, ayan, kahit uh, medyo gabihin man tayo dito, kinabukasan eh makapagpapahinga, makapagpahinga naman tayo. Ayan po ang sunset. Time check po tayo ngayon. five thirty ng hapon. Ang ganda ng haring araw. Meron ditong airplane, ayan, at merong mga nagpapalipad na mga salang, saranggola. Ayan, high tide po ngayon. Bakit tuwing hapon ako pumupunta sa dagat? Tuwing hapon kasi uh, ang duty ko po ay uh, nine to five. So after ng duty ko, dumidiretso na po ako dito sa may uh, Wakra Beach. At tuwing hapon, high tide po. Kaya uh, At maganda rin pagkahapon na pumunta kasi hindi gaanong uh, mainit since uh, summer ngayon dito. Ayan, kung inyong mapapansin, ayan po, ipapakita ko sa inyo. Ayan, dinaanan po siya ng sasakyan. Ayan, kasi pagka low tide po, ayan, hanggang dun sa may bandang dulo. Ayan, siguro mga ilang metro ang layo. Ano po yan? Tuyo, tuyo po yan. Kaya uh, pagka umapak ka dyan sa buhangin na yan, matigas. Kaya yung one time nung nagpunta kami dito, yung sasakyan nandyan siya mismo sa may gitna. Hindi naman sa may gitnang gitna. Diyan, kasi naabutan siya ng pagtaas ng tubig o tinatawag na high tide. Tingnan nyo yung iba, oh. Yung mga upuan, min-, madala, minsan inaabot na din po yan ng tubig. May mga naliligo doon. At masarap ditong uh, magbabad ng, sa, magbabad kasi hindi po mabato. Masyadong pino yung buhangin at saka hindi rin po nata-, nakakatakot kahit na abutin ka man ng uh, gabi kasi hindi siya yung katulad ng ibang mga dagat na may uh, pababaw, tapos biglang palalim. Ayan, ayan po ang ating paligid. Ayan. Sa banda pong doon, meron po doong bakawan. Tayo muna saglit ay uupo dito. At tayo ay magpapahinga saglit at makikinig sa hampas ng alon. Sa tinagal-tagal ko na po dito sa Qatar, dati-rati, mga twice a year, ganyan, kung ako ay magpunta sa dagat. Pagka Ramadan na, pagka Ramadan, buwan ng Ramadan. Yun, kasi meron, yun yung time na kung saan mas mahaba yung oras mo at madalas marami talagang pumupunta sa mga dagat para maligo, para mag-outing. Unang punta ko sa dagat, ah, kasama ko pa yung mga kasamahan ko sa trabaho sa unang company ko. Ayun.
Maganda siya na may bonfire, ganyan. Pero bawal po kasi magsiga dito. Wala pa akong mga nakikita ang nagsisiga o nagba-barbecue na pumunta sa dagat. Patuloy pa rin pagtaas ng tubig. Kasi kanina, itong pinaglagyan natin ng upuan ito, malayo lang yung umaangat ng tubig. Malapit nang maabot yung upuan namin. It means, uh, patuloy yung pagtaas. Hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat at uh, i-enjoy ko muna yung uh, pagtatampisaw sa dagat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless and keep safe. Bye-bye!